Bunso sa apat na magkakapatid, sa edad niyang 8, natutunan niya ng mangalakal. Ito yung mga bagay na napupulot sa basurahan na maaari pang ibenta sa junk shop, gaya ng mga bote, plastic at iba pa.
At siya si Boneneng. At dahil gusto namin makuha ang loob niya, gumawa kami ng isang paraan para makalapit sa kanya. Nagpanggap ako na isa ring batang mangangalakal. Sa ganitong paraan kasi makakalapit ako sa kanya at makakausap natin siya dahil gusto nating malaman ang kalooban ng isang batang mangangalakal. Dinatnan ako ni Boneneng na namumulot na ng basura. May pamilya ka pa ba?
Meron.
Ilan kayo magkakapatid?
Apat.
Pang ilan ka?
Bunso, panghuli.
Ilan taon ka na?
8 lang ako.
Ha? 8. Talaga? Ako 12 years old na eh.
Ate ko 13.
Ate mo?
Wala. Bahay.
Doon, baka meron doon. Doon mo. Pero tayo baka Habang nangunguha kami ng kalakal ni Boneneng, hindi maiwasang itanong ko sa isipan ko, bakit ba niya ginagawa ito? Wala akong masabi, nauna pa akong mamulot sa kanya pero siya, halos kalahati lang ng laman ng sako niya ang mga nakuha ko. Matapos namin mamulot, dumiretso na agad kami sa junk shop. Dito naman sa junk shop, sinusuri pa ng may-ari kung pwede pa ang mga kalakal na dala-dala namin. Unang tinimbang ang mga dala kong kalakal at ang resulta, 15 pesos ang kinita ko. Nakakagutom din palang mangalakal. Kaya nang may dumating na nagtitinda na banana cue, bumili na ako agad. At syempre, nilibre ko si Boneneng. Kumain kami ng banana cue ni Boneneng habang tinitimbang naman ang dala niya. Wow! 44 pesos ang kinita ni Boneneng. Nabanggit sa akin ng Boneneng na ibibigay niya daw ito sa mama niya para may pambili sila ng pagkain.
So, ano ba yung na-experience mo kasama si Boneneng
Mahirap talaga. Actually, ano po eh, mas marami siyang nakuha sa akin kahit nauna ako. And kahit dalawang sako na po yata yun, onti pa rin yung nakuha niyang pera. It's not enough.
para sa mga gastusin?
Para sa isang araw, it's not enough.
Eh, sa kanila bang mga magkakapatid, lahat sila nangangalakal?
Hindi po, silang dalawa lang ng kuya niya kasi po, yung iba niyang kapatid, tumutulong sa nanay niya para sa paglinis ng bote.
Mabuti at nabanggit mo ang nanay niya. Ulila na kasi sa ama si Boneneng, kaya't ang nanay na lang niya ang naghahanap buhay para sa kanila. Naglilinis ito ng bote. At kung ikaw, Christina, ay nangalakal, ako naman ay naglinis ng bote. Gusto kasi nating makilala ang nanay ni Boneneng. Kaya't sa aming pagbabalik, kikilalanin naman natin ang nanay ni Boneneng.
Sinong lalaki sa lupain ng Uz ang sakdal at matuwid? A. Zophar. B. Job. C. Eliphaz. Abangan mamaya ang kasagutan sa pagbabalik ng KNC Show. Tutok lang!
Sana ang gusto kong pangarap sa mga anak ko, yung makapag-aral sila. Kasi minsan kinakapos din ako eh.
Etong paglilinis ng bote, bali pag nakapaglinis ka neto ng isang kahon o 24 pieces, meron kang 575 pesos.
Five.
Sinong lalaki sa lupain ng Uz ang sakdal at matuwid? A. Zophar. B. Job. C. Eliphaz. At ang tamang kasagutan ay B. Job. At yan ay mababasa natin sa Job 1:1. May isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job, at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid, at natatakot sa Diyos, at humihiwalay sa kasamaan. O mga bata, ugaling manood ng KNC Show para sa mas marami pang KNC Bible Trivia.
Ay, oo. Baka masiro ko bukas. Tama, si Jocelyn, magpapatulong ako. Jocelyn, may ginagawa ka ba?
Bakit?
Magpapatulong sana ako sa assignment natin. Ang hirap kasi.
Ah, madali lang to.
Ganun, pwede mo na akong tulungan.
Eh, sa susunod na lang kasi may ginagawa akong assignment eh.
Kala ko pa naman matutulungan mo kasi di ba friends tayo? Thank you. Paano kaya to? Si Jocelyn na inaasahan ko, di naman ako matulungan. Madalas pa naman ako magkasama. Tama si Bridget. Bridget, may ginagawa ka ba?
Wala. Kumakain lang naman ako eh.
Tulong sana ako sa'yo gumawa ng assignment. Ang hirap-hirap kasi.
Ganun ba? Eh, may gagawin pa ako eh. Baka hinahanap na ako ng mami ko. Sige, una na ako.
Paano kaya ito? Kanino na ako magpapatulong?
Janelle, may problema ba? Baka makatulong naman ako sa'yo, oh.
O pala, Jelaine. Maasahan ka talaga sa lahat ng pagkakataon.
Di ba yun naman ang nakasulat sa Biblia sa Kawikaan 3:27? Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kaya asahan mo sa lahat ng panahon at pagkakataon ay makakasama mo ko dahil ang paggawa ng mabuti ay dapat gawin, lalo at may kakayahan tayong isagawa ito at hindi dahil may kapalit.
Ang swerte ko talaga at may kaibigan akong kagaya mo. Laging maaasahan.
O sige, gawin na natin yung assignment.
Sige.